Good morning, mga kamarites! Paggising nga namin ay nag-snowstorm nga dito. At kung makikita nyo nga yung hangin ay galit na galit. Pati yung mga snow, lalaki nga ng patak. At sabi nga ng asawa ko ay magsha-shovel nga daw siya mamaya sa driveway namin pagkatapos nga namin mag-almusal. At sabi ko nga sa kanya ay tutulungan ko nga siya mag-shovel sa driveway namin. At medyo kinakabahan nga ako kung kakayanin ko nga yung super lamig nga sa labas. At buti na nga lang ay meron nga akong heater coat na niregalo pa nga sa akin ng tita nga ng asawa ko. At paglabas nga namin, ito na nga yung nadatnan naming snow sa driveway namin. Napakataas. At pagkalabas na pagkalabas nga namin, nagtulungan na nga kami mag-shovel ng asawa ko. At yung ganito palang snow ay hindi ka nga makakagawa ng snowman dahil nga sobrang pino, parang nga siyang pulbo. At hindi nga siya ganun kabigat kasi nga sobrang pino nga yung mga snow na to. At wala pa nga isang oras ay matatapos na nga namin itong kalahati nga ng driveway namin. Napakabilis kasi itong mag-shovel ng asawa ko. Halata nga kasing sanay na sanay na nga siya ng ganito. At sabi niya nga sa akin ay hindi pa nga ito yung worst na snow dito. May mas malala pa nga dito. At na-enjoy ko nga mag-shovel lalo na kung hindi naman ganun kabigat nga yung snow. At hindi nga ako masyadong nilalamig dito dahil nga naka-heater coat nga ako. At kung dati nga sa Pinas ay baha nga yung nililimas ko, ay ngayon nga ay snow na. At kung papapiliin nga ako ng lilimasin ay snow na nga lang talaga, mas mag-e-enjoy pa nga ako. At naalala ko nga noon sa lugar nga namin dyan sa Pinas ay madalas nga binabaha. At naalala ko nga noon habang naglilimas nga kami ng bahay, maraming ang ipis. Sa sobrang dami nga nila, akala mo nga may pool party. Pero mahirap din naman mag-shovel, lalo na madulas nga yung tinatapakan mo. Kaya buti na nga lang eh, naka-snow boots nga ako kaya hindi masyadong madulas nga yung sahig. At dati nga ay pinapanood ko nga lang yung asawa ko na mag-shovel. Masaya nga ako dahil natutulungan ko na nga siya ngayon na maglimas nga ng mga snow na to. At kung mapapansin nyo nga ay sobrang windy pa rin talaga yung mga time nga na to. At habang nga pinagmamasdan ko nga yung mukha nga ng asawa ko habang nag-shovel nga siya, napansin ko nga na nagpo-frozen na pala yung mga buhok nga sa mukha niya. At napansin ko nga nagmo-moist-moist na nga yung mga natitirang snow na to. Kaya naisipan ko ngang kuskusin na nga ito. At habang kinukuskus ko nga ito ay naalala ko nga yung mga panahon nga na nag-ice skating nga ako dyan sa Pinas. Parang ganito nga yung sahig nga dun sa ice skating nga sa MOA. Kulang na nga lang nito ay lagyan mo nga ng konting tubig nga itong mga snow na to at para nga maging frozen siya. At pagkatapos nga ay pwede ka na nga magsuot nga dito ng ice skating nga na sapatos at mag-ice skating ka na nga dito sa driveway namin.
At syempre hindi nga nila yun ginagawa dito kasi nga delikado. Dahil ito nga yung dadaanan ng sasakyan nyo paglabas nga ng galing sa garage nyo. At baka nga kapag ginawa mo nga yun ay dumire-diretso nga yung sasakyan mo dun sa tapat nga na kapitbahay nyo. At habang ang kinukuskus ko nga yung sahig na to ay para na rin nga ako nag-ice skating sa mga time nga na to. At kahit nga lamig na lamig na nga yung mukha ko dyan kasi lakas nga ng hangin ay nag-e-enjoy pa nga ako sa pagkuskus ko nga ng mga snow nga dito. At ayun na nga, natapos na nga ng asawa ko yung kalahati nga ng driveway namin. At dahil nga natapos na nga namin itong kalahati nga ng driveway namin ay sisimulan na nga namin itong kalahati pa.
A few moments later.
At natapos na nga namin yung kalahati nga ng driveway namin. At excited na nga ako dahil makakakain na nga kami ng tanghalian. At dahil nga sobrang lamig nga dito ay nagyaya nga yung asawa ko na mag-hot choco daw kami.